Hi guys, ngayong araw nga pala, ihahatid na naman natin si Saori tsaka si Seiichi sa school. Inaantok pa. Seiichi Nemoy. Good morning.
Morning.
Ngayong araw din pala yung labas ni Mami Cherry tsaka ni Shinji sa ospital, kaya naman excited ako kung ano magiging reaksyon ng dalawa. Naghilamos tsaka toothbrush nga lang pala si Seiichi, tapos niready ko na din yung mga jacket niya. Sinuotan ko na nga din pala siya ng bonnet para iwas lamig na rin sa tenga niya. Hi.
Hi.
Pagkatapos ni Seiichi, si Saori naman yung inipitan ko ng buhok. Hindi ako marunong mag-ipit kaya kahit ano na lang pwede na yan. Bale ito, fast forward, palabas na nga rin kami ng bahay. Before 8:30 kasi kailangan nasa school na sila kaya maaga kami umalis. Buti na nga lang si Saori at si Seiichi laging good mood kapag ka gumigising. Minsan kasi kapag ka kulang sila sa tulog, tinatamad sila pumasok sa eskwelahan. Kaya kapag ka ginigising namin, ayaw magsibangon. Bale ito, fast forward at malapit na nga kami dito sa school nila Seiichi. Sensei. Ohayo gozaimasu. Onegaishimasu.
はい、はい、お預かりします。
Seiichi, bye bye.
じゃあね。
Huwag kayong mag-alala kapag ka nagbablog ako dito sa mga kalsada. Sinisigurado kong walang tao kaya huwag kayong kakabahan, guys. Tingnan nyo naman, oh. Walang tao, di ba? <laughs> Ayun, oh, ultimo dito sa ano, ditong kalsada na to, walang masyadong tao guys, di ba? Kaya huwag kayong kabahan sa akin kapag nagbablog ako. Sinisigurado ko talaga na walang sasakyan or walang taong makakasagabal. Bale, ito, fast forward, nandito na kami sa school nila Saori. Hindi pala ako masyado nagbibideo guys kapag ka dito sa school nila Saori, masyado kasing maraming bata dito. So, napadaan ulit tayo dito guys. Ang sarap magkape dito pag ganito yung view eh, no? Di ba? Ang galing ah, parang sa Slam Dunk guys, yung ano, yung araw sa tubig. <laughs> Ang kintab eh, no? Nahatid ko na yung dalawang bata. Kape muna tayo guys. Oh. Kape. Sarap magkape dito. Mamaya pala susunduin ko na si Mami Cherry. Kaya lang 11:30 pa naman yung sundo niya kaya nakapagtambay muna tayo dito. May half moon pa rin, no? Alas 9 na. Huh. Ang kulit eh, no? You know. Let's go. Tayo isusundo na kila Mami Cherry tsaka kay Shinji. So magbabas lang tayo, hindi tayo magbabike. Bali dalawang bus yung sasakyan natin para makarating tayo doon sa ospital. So mamaya na lang guys, sundo muna tayo. Bale ito guys, nakasakay na nga ako ng bus. Dalawang bus nga pala yung sasakyan ko bago ako makarating sa ospital nila Mami Cherry. Tapos lakad lang saglit, mga 2 minutes nandun na. Yung guys.
Kakababa ko lang ng bus. Lakad na tayo. Malapit na lang yung lakad kapag nakababa ng bus. Mga 2 minutes lakad lang. Nandun na tayo sa hospital. Ito na, nakikita ko na eh. Kaya sunduin na natin si Shinji. Makakauwi na sila sa bahay. Ano kaya reaction ng dalawang bata mamaya, no? Pagka nakita nila si Shinji na nasa bahay. Kaya gugulatin natin sila mamaya. Dito na tayo sa hospital, guys. Let's go. Pasok na tayo sa loob. Nilabas na yung gamit ni Mami Cherry, guys. Hintayin na lang natin sila lumabas. Ayun na, makakauwi na si Shinji. You know. Hi. Uwi ka na. Bale, ito guys, nagtaxi na nga lang pala kami pauwi para hindi na rin kami mahirapan. Marami din kasing bit-bit na gamit si Mami Cherry kaya mahihirapan kami kapag ka nagbus lang kami. Kaya mula sa hospital hanggang sa bahay, nagtaxi na lang kami. Mura lang din naman yung inabot ng pamasahe guys, nasa 3,000 lang mahigit dito sa Japan. Hindi rin naman kasi ganun kalayuan yung hospital nila Mami Cherry. Kaya yung pamasahe saktuhan lang din, hindi naman sumobrang mahal. Hindi siya makita. Pauwi na si Shinji. Si Mami Cherry. Bale, ito, pagdating namin sa bahay, nagpatulong na rin ako kay Mama magbuhat ng mga gamit ni Mami Cherry. Si Shinji naman, nakauwi na kami lahat sa bahay, nakabiyahe na kami, hanggang ngayon natutulog pa rin siya eh. Yan si Mami Cherry, kumakain na. Ulam niya, tinola. Niluto ng lola ko yan. Ano? Hi ka daw, Mami Cherry. Si Shinji, tamang tulog lang. Tulog muna ako. Pahinga muna. Habang natutulog nga si Shinji, yung lola niya naman nakatitig lang sa kanya. Tuwan-tuwa nga si Mama nung nakita niya yung apo niya. Tingnan niya naman, nakabiyahe na kami lahat, nakakain na kami lahat. Siya natutulog pa rin kahit nilapag. Magandang hapon guys. Sunduin na natin si Saori tsaka si Seiichi. Tapos mamaya pag uwi, tignan natin kung ano yung reaction nila. Magugulat siguro si Seiichi, no? So mamaya na lang, sundo muna tayo. Bale, ito guys, fast forward at nasundo ko na nga si Saori. Pagdating nga namin sa school nila Seiichi, sabi niya siya daw magpipingpong. Pagpasok nga namin sa gate, si Seiichi nakaabang na, tingnan niya naman tumatalon-talon pa oh. Excited na talaga siya makauwi, no? Seiichi, hi!
Hi.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Ikaw? Sinabi ko nga pala sa kanila na wala pa yung mami nila, bukas pa ako uuwi. Kaya si Saori nalulungkot, kala niya kasi ngayon daw uuwi. Pero hindi nila alam, nasa bahay na yung mami nila tsaka yung kapatid niya.
Stop!
Let's go.
Stop!
Go! Let's go!
Let's go!
Let's go!
Let's go!
Go, go, go!
Go, go, go!
Bale, eto guys, at nandito na nga kami sa may bahay. Nauuna pa sa akin umakyat yung dalawang bata. Sabi ko kay Mami Cherry magtago siya kasi ang bilis ng dalawang bata tumakbo. Pagdating ay hinahanap yung nanay nila. Be, labas ka na be! Second mami da!
Sige, go, Daddy.
Second do, oh, baby.
Baby.
Mommy やって。
Speechless. Pretty baby.
Si Seiichi naman dumating na yung mga kapatid niya. Hanggang ngayon natutulog pa rin eh. Seiichi, baby play.
<laughs>
Baby hug. Seiichi, baby hug.
Baby hug. Hug that thing.
Mommy.
Tuwan-tuwa, nandito na yung nanay niya.
You take
Oh,
Tulog pa rin, no? Nagpapasiklab eh.
Love you.
Tutulog pa rin eh. Tulog, tulog, tulog.
Hey, baby.
Baby.
Dua, head. Kochi. Sa. Nakakatuwa si Saori, nilalaro niya agad yung kapatid niya. Si Seiichi naman nagmerienda agad ng donut na dala ng mami niya. Natira kasi ni Mami Cherry yan sa ospital kaya inuwi niya na lang. Nagluto nga pala si mama ng nilagang baboy para may sabaw si Mami Cherry. Para maraming madede si Shinji. Namiss ni Seiichi yung nanay niya.
何見して。え、これ何？
Bale ako muna naghawak kay Shinji kasi si Saori tsaka si Seiichi naglalambing pa sa nanay nila. Matagal din kasing hindi nakasama ni Seiichi kaya namiss niya talaga yung mama niya. Sinubukan nga din pala namin yung binili ng lola niyang kulambo. Saktong-sakto lang kay Shinji ito, hindi siya mahihirapan matulog. At syempre kung may maliliit man na insekto, hindi siya madadapuan, di ba? So paano guys, hanggang dito na lang muna. Jane, mata ne, arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!